Yung mo?
Kukulong tayo ngayon.
Mamaya nga. Baka wala nang talbo.
Pasok.
Ah, kadali bumili ng talbos.
Ay ko, aray, aray, ay, masakit.
Ay,
Eh.
Tanggalin ginawa dito ha.
Tapos nila si Romulo doon sa kanto eh,
Tatanggalin ginawa dito ha.
Ay, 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 ay.
ng mustasa eh.
Apoy.
Ay, ay, aray, ay.
Tatanggal tao ito.
Ay, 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 ay.
May tao ho sa loob.
Ay, ay, masakit. Aray, aray, aray.
It's sakit.
Tanggalin ginawa dito.
Ay, ay.
Gamitin yung dalawang kamay. Ubusin ang ginawa dito.
Sarap ng tulog kagabi ako napagod sa biyahe.
Pagpagi dali.
Ah! Ay, ka, aray ko.
Ubusin mo yan. Ubusin mo.
Talaga naman ang pila kay Lanit at Tani.
Go, go.
Tao yan oh.
Puno yung mga upuan doon.
Babae.
Ay, ay, go.
Ubos! Bilisan mo. Kita kita diyan. Hindi elemento, tao. Di sa iyo. Sa iyo. Sa iyo din.
Ay, ay, masakit, masakit.
Sa akin.
Sa mga bata, ang dami. Ala, lahat kayo. Sa inyo. Kakaunti.
Mataray ito.
Hindi nakukuha sa tari ate, pagi kayo napuruhan.
Ah, ah, go, go, go. Aray, ang sakit ah. Ay.
Ubos dali.
baka pa
Ito yung kapisan ko sa bahay, mga pinahiwalay ko na at kuwan.
Agaw diwa to sa sano. Meron.
Pinagawa ko na ng maliit na bahay.
Mga bata, meron na.
Baka may mga nag-aalaga doon.
Bilis! Ito nyo, ma'am. Apoy ng Panginoong Yahweh.
Kaya nga ako naman, kaya lalabot ko na lang
Ah, aray, aray.
Sabi niya, hindi ko ginalaw.
Ay, masakit, masakit.
Patong lang.
Toto.
Ah, ay, go.
Ano ba mas
Tignan niyo, pag walang apoy, oh. Wala. Walang apoy, oh. Wala. Pag sinabi ko apoy ng Panginoong Yahweh.
Upo ka dyan para malalayo yung pagdating.
Ay, ay, ka, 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 ka.
Kita niya? May <laughs> kukulam talaga ng slow. Sunog siya eh pag may apoy.
Kulang.
Kidlat ng Panginoon. Ito yung lalo raro.
Ay, ay, ah, ay, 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 go. Oh, oh, oh.
Oh, wala na kaya. Kita niya yan. Hindi ko inaano.
Masakit.
Patong lang.
Nano pa kaya kang kuwan?
Positive ho, sa kulam. Actually, kayo lahat ho.
Ay,
Ha?
Kayo lahat ho ginagawaan.
Ba?
Sino kaya yun?
Arela na puruhan si Sera. Ano yan?
Tapos meron pa is, meron, meron pa isang up, meron pa isang apo doon sa kuwan, hindi na nakasama.
Balamang yan. Mga isip nyo, ano, ginugulo isip nyo eh. Ginugulo isip nyo. Ano yan? Pag ganyan ang ginagawa, lagi ng away. Lagi kayo nag-aaway.
Pinagkakagulo pamilya.
Oo, oh, ayun.
Oh, may isa sa amin dapong gayon.
Ubos yan!
Bilas, bilas-bilasa namin.
Ah, aray, masakit.
Abay, ubos! Siya, pinapalaki yata tiyan ni Sir, oh.
Oh, diyan nagpapagpag eh.
Kamusta rin tiyan ko? <laughs>
Kung saan tinira, doon tinatanggal.
Pinapalaki mo tiyan ni Sir! Ayaw mo yung katulad ng natural na akin! Kusang lumaki, oh! Mal malaki nga na pala ng tiyan ko, ano? Pero lumiit na, ano?
Gusto mo ng mga voltahe? Alam mo kayo, one ten, one ten.
Ah! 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 Oh, masakit!
Aboy, one ten pala ang eh.
Iya.
Pag two thousand volts na yan, lalo ka na.
two twenty. Ah.
Ah!
Bay, katal.
Mauntog ko din yung ulo.
Paalalay sa ulo ha, baka ari, ano.
Baka mauntog.
Sige, paalalay lang. five hundred.
Ay! Ay! Ay!
Ay, pa five hundred pa eh.
Siya.
Ang nasasaktan naman niya yung mangkukulam.
Kisay eh, oh.
Masakit!
Nakapasok din eh.
Kisay. Tanggal lahat!
Masakit!
Ay, oh, again talaga, nangulam ka eh. Tanggalin mo lahat. Dali, dali, dali.
Tawa ka to.
one thousand, gusto mo?
Ay, wag masakit.
Ayaw ko na! Ayaw ko na! Ayaw ko na, masakit!
Hindi naman siya nasasaktan.
Ha?
Ano sabi ng kulam?
Hindi naman siya nasasaktan ng
Ayaw ko na!
Yan ang kulam ng kulam
mangkukulam.
Ayaw ko na!
ang nasaktan dyan.
Ayaw ko na! Masakit!
Mamaya wala.
Ay, bakit mo kinulam muna to? Ano kang dahilan? Tayo mag-usap? Anong dahilan?
Hawakan mo.
Anong dahilan ba't mo kinulam to? Iwa one thousand kita.
Wag!
Ay, anong dahilan?
Ay, ay.
Anong dahilan? Inggit galit?
Inggit!
Inggit. Anong kinainggitan mo?
Inggit! Inggit!
Pagkagising mo na lang.
Naunlad sila! Naunlad!
Lahat sila naunlad, kaya pinagkakagulo mo.
Naunlad sila!
one thousand.
Ah! Ah! Ay! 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 Ayaw ko na! Ayaw ko na! Ayaw ko na!
Okay na mo yan.
Ayaw ko na!
Ayaw mo na, tanggalin mo lahat!
Ayaw ko na!
Pati bata'y dinamay mo, kaya ako igigil sa iyo.
Ay!
Isang milyon kaya kayanin mo?
Ay, ayaw, ayaw ko na! Ayaw ko na!
Sabi sa lipad sa bubong.
Ayaw ko na!
Oo.
Ay, sa espada ko na lang ilalagay isang milyon para kay patay.
Ay! Ayaw ko, ayaw ko!
Ayaw mo?
Ayaw ko, ayaw ko!
Katali. <laughs>
Tanong mo kung taga saan.
Kidlat ng kataas-taas ang ama. Bilis! Ubos, ubos, dali! Ilan kayo gumawa din eh? Masasakta ka pag di ka sumagot. Ilan kayo gumawa? Akala mo yata hindi na natalab.
Pawis kayo.
Ilan kayo gumawa?
Ah.
Ayos lang sir.
Hawakan ulo.
Hindi ako hindi iba, hindi yan.
Hawakan. Oo.
Siya, papatay na kita. Kidlat ng Panginoong Yahweh.
Ah! Ah! Ay! Ayaw ko na! Ayaw ko na! Ayaw ko na! Ayaw ko na!
Mais ka! Mais ka!
Ayaw ko na!
Baka mauntog, hawakan mo.
Tulo, tulo.
Isang milyong bultahe.
Ayaw ko na! Ayaw ko na! Ah!
Yun.
Patay ka.
Durog ang kaluluwa ng mangkukulam.
Mga manok ngayon.
Ay kulam ng kulam, konti balik, konti konti, kulam.
Bye!
Pag nahuli,
Mayroon ko espada niyo pag anong yan, pumapatay ng mga mangkukulam. Sa milyong putahe ko. Baka dami. Hmm, patay ka din. Sino ba? Rurok, marurok, lahat madudurog. Kapre, are. Sino pa? Matawagan ko meron pa.
Mm.
Kinukulong kita sa singsing na ito.
Ito.
Pasok.
Eh.
Pagkadami.
dami.
Tikba lang naman na rin.
Baka doon sa pinagpatayuan nyo ng bahay.
Sa inyo. Yung katabi tindahan ko
Halo-halo eh. Tao at elemento.
Ah. Mm.
Titigilan nyo to ha.
Mm.
Nagkakaintindihan?
Mm.
Siya, papatay ko kayo espada pang ano ninyo.
Mm.
Hmm, meron pa eh.
Siya, mga gabay, ubusi are. Pasok lahat sa impyerno. Sir, balik! Bo, ginagawa mo dyan, sir?
Galing.
Nagpapabake.
Sir, ba't ikay nahiga diyan?
Walang ano.
Yan.
Ang ginagawa mo dyan?
Ikaw pa naman.
Padasal mo muna kaya po.
Nasaan ang tubig?
Ano? Ano nangyari?
Ay, nagsayaw-sayaw kayo diyan eh.
Siya.
Ha?
Nagpakalong kayo sa asawa nyo, humiga kayo sa anak nyo.
Hindi na nyo man nangyari?
Nay.
Aba, pinapakialaman nyo na yung nagagawa din eh, ang aking mga pinsan.
Oh.
Ay siya.
<laughs> Ay.
Ay,
Sabi niya, hindi ganyan, hindi ganyan.
Mal maligalig ya.
buti kayo nakatulog.
Bye.
<laughs> Sir, inom kayo.
Ako'y nag ako'y nagpapagawa din ng bahay.
Bakit yan maapo? Sa aming ano, paligid.
Kulam at ano?
<laughs>
Ay, ari, bubong lang hong kaya ko pa eh.
May nadali kayong hindi katulad
<laughs>
Hindi, kami
ninyo.
Ah?
nagpapagawa din ng bahay yung anak ko.
May, da- may nadali hindi katulad natin.
Inom, sir, inom.
Sa aming paligid eh, may ano,
Ay, kulam at saka mga elemento.
Kayo sir, nanonood ka?
oo nga, elemento.
Oo. Sino tayo mamaya?
Dahil may malaking punong mangga sa aming ilalim, ilalim nila.
Madali naman yung kakausapin nyo lang na huwag magmanggulo. Yan, kinausap ko na. Huwag kayo manggugulo ha. Utas kayo lahat sa akin pag nanggulo pa kayo ng tao.
Nanghina ako eh.
Ganun, ang dami hong sumanib sa inyo eh. Hindi lang tao eh. Ay, nagre-react sa taas ng bultahe ng kidlat eh.
Sakit.
Sakit?
Ay, sasakit ho talaga yan.
Alden, ang ating isda taka maulanan.
Gawa naman ho ng uric nyo. Ang gout, masakit talaga yan.
Ala, alagang.
Kaya hindi ko na pero sa masyado. Gina, saya minsan, gawa nakagaya, hindi ko naman dinidiinan, ginagayan ko na lang. Sa iba, dinidiinan ko yun pag walang diferensya. Minsan, hindi ko na rin dinidiinan.
Alaga ang aking.
Depende sa kasalanan.
Yada.
Ha?
Hmm.